Ito po tayo ngayon sa VVR Bodega Sale. Ayan, meron po silang mga glassware dito. 4 pieces for only 99 pesos only.
Wow.
At meron din po silang 6 pieces for only 120 pesos lang. Ayan, napakamura na po niyan. Iba-ibang baso po yan. Ayan, may mga ganito po, oh, makakapal. Ayan, oh, napakagagandang baso to. Oh. Ayan. Iba-iba po yan. At may mga ganito po sila. 650 lang po. Ayan, napakagandang lamesa nito. At mayroon po silang folding stainless table. Ayan, oh. Folding stainless table po yan. Available po dito sa VVR Bodega Sale. Ayan, napakarami pong mga tag lima-limang pisong mga items. Ayan. Lima-limang piso po yan. At ito po sa mga solar light, mga brand new solar light for only 490 pesos.
Wow.
Ayan po siya, malaki na. Ayan, iba-ibang watts po yan. May 100 watts, may 25 watts, 380 pesos lang. May 420 pesos. Ito po. Ayan. Iba-ibang style po yan ng mga solar light, mga paps, ang hanap nyo. Dito po kayo pumunta sa VVR Bodega Sale. At dito po sa loob, napakaraming mga speaker. Ayan, oh.
Wow.
Napakarami pong speaker for only 1,499. Ayan, mga goods po yan. Ayan, dalawahan po yan. Ayan, oh, yung speaker niya, dalawahan po yan. Ayan. Malakas na pong tumunog yan. For only 1,499 pesos lang. At kung gusto niyo naman po yung maliliit, ito po, available naman po dito sa kanila mga paps. Ayan. Ito, maganda rin, no? 15 na po ito. Casel. 15 na po ito. Bluetooth rin po ito. Party speaker. Ayan mga paps, available din po yan. Napakarami po mga speaker dito.
Wow.
Ayan, oh. Ayan, sa mga gusto mag-wholesale, nag-wholesale din po sila. Ayan, punta lang po kayo rito at may mga power tools din. Ito po, katulad na ito. Available po yan. Ganito, ayan, goods po yan. Napakarami po nila dito. Ayan, mga nakatambak lang. Ayan, at sa mga naghanap ng pressure washer dyan, ito po, oh. Napakadami po dito pressure washer. Ayan, oh. Set na po yan. Mabibili nyo rito, buo na. Kasama na po yung mga hose.
Tsaka ito po, oh, mayroon po silang tag 400 pesos dito. Ayan, oh, 400 pesos lang po yan. Ayan, di battery po siya. 400 pesos only. May portable pressure washer. Yan, may ladder din po. Ayan, sa naghanap ng ladder, available din po ito ladder dito sa VVR Bodega Sale mga paps. At may mga water pump. Ito po, napakarami ng mga water pump dito mga paps. Ayan, oh. Ayan, oh, mura lang po yan dito mga paps, oh. May malaki, may maliit. Mamimili po kayo, oh. Ayan, oh. Sa mga naghanap rin po ng tsinelas dyan, ito po, oh. Napakarami pong available na mga Nike at tsinelas dito, oh.
Wow.
Ayan, ayan po yung price. 299 pesos lang. Ayan, oh. 299 pesos lang. May Nike na po kayo. Ayan, mall pull out po yan, ha. Mall pull out. Ito po mga bag. Napakarami din pong mga bag rito, oh. Ayan, available po lahat yan, mga pambata. Ayan, napakarami po. Ayan, katulad ng mga bola. Ito, 75 pesos lang. Lahat po ng nakalatag dyan, makikita nyo, 75 pesos lang po yan. Ayan, marami po kayong mabibili at mapipili dyan, mga paps. Ayan. Ayan, 75 pesos lang po yan. Ayan, 75 pesos lang, mayroon na po kayong ganito, oh. Oh. Ayan, may mga calculator.
Wow.
Ito po yung tag 49 pesos nila, oh. 49 pesos lang po dito. Eh, may telepono. Kompleto po. Mga bagsak presyo po lahat ng mga items na makikita nyo rito. Katulad po nito, ito. For only 49 pesos. Dito po nakalatag sa 49 pesos po ito. Ayan. Ayan. Ito 49 pesos din po. Best seller price. Ayan, 49 pesos din po. Ito yung mga pang makeup. Sa mga mahilig po mag-makeup dyan.
Wow.
Ayan po, napakaraming pagpipilian ng makeup for only 49 pesos lang. At bukod po dyan, ito po, mayroon po silang amplifier. Ayan.
Ito for only po 4,400 pesos lang po dito sa kanila. Ayan. Ayan po yung price. Tingnan natin. Mabigat. Ayan po yung price mga paps. Ayan o. 4,500 pesos lang po yan. Karaoke mix amplifier. Ayan po siya. Ayan yung itsura niya. Magandang klase po. Oh. Marami po silang stock niyan. Brand new condition po ito. Naka-plastic pa mga paps. Ang bigat. Solid ang laman. Ayan po. Oh. Brand new, brand new po yan.
Wow.
For only 4,500 dito po sa VVR Bodega Sale. At marami pa po silang mga ganito mabibili rito mga paps. Ayan, may mga ganito pa. Meron po silang panahe for only 950 pesos lang po. 950 pesos lang may panahe na po kayo. Ayan. Ayan, magandang klase po yan. May digital na timbangan for only 1,500 pesos po. 1,500 pesos lang yan. At may mga ganito, 525, depende po sa laki. Pinakamalaki is 525 pesos. Ito yung magandang door lock mga paps.
Wow.
Ayan, no? Available po dito sa VVR Bodega Sale yan. Ayan. May mga ganyan. At ito po, oh, sa mga naghahanap ng pampaswerte dyan, oh. Napakarami po dito sa VVR Bodega Sale mga paps. Ayan po yung mga naghahanap ng pampaswerte sa bahay mga paps. Napakarami po dito sa VVR Bodega Sale yan. Ito po for only 1,200 pesos lang. May ganito na po kayo mailalagay sa kwarto, sa opisina nyo, sa bahay nyo. Ayan, pampaswerte po yan. Pantaboy ng malas mga paps. Napakarami po dito niyan.
Wow.
Ito ang ganda oh. Ayan, mura lang po yan. Lahat po bagsak presyo mga paps. Ito, katulad po nito. For only 500 pesos lang. Ayan. 500 pesos lang po yan. Ayan yung itsura. Ayan, 500 pesos lang yan. At may mga maliliit na ganito. For only 250 pesos lang po siya. Ayan po ah. 250 pesos lang po yan. Ayan.
May Buddha, iba-iba pong design, iba-ibang mga figurine. Ito po, 1,000 pesos, Buddha. Ayan po, mga pampaswerte. Ayan, marami po yan mga paps. Oh. So punta lang po kayo dito sa VVR Bodega Sale, San Jose del Monte, Bulacan. Marami pong pagpipilian. Iba-ibang lucky charm at saka money charm. Ayan, katulad po nitong, ito po, Lucky Jade. Jade na po ito, 1,500 pesos lang. Ayan oh, 1,500 pesos lang po. Tsaka ito, malaking isda. Ayan po, Lucky Citrine Arowana for only 2,200 pesos lang po. Ayan. Ayan po mga paps, oh. Napakagandang pan-display din po yan sa bahay nyo mga paps. Marami po niyan. Ito mayroon po silang 950. Ayan, 950 pesos lang po yan. Iba-iba po yan. Marami pa. Ito pa po sa kabila. Ito po, may isda pa. For only 1,800 pesos po. 1,800 pesos lang po yan. Ito naman, 1,500 for only 1,500 pesos. Ayan. Magandang ibon. Napakaganda ng ano niya, design.
Wow.
Ayan, napakarami po. May dragon. Sa mahilig sa dragon dyan, 1,200 pesos lang. Ito po, Family of Elephant with Lotus Flower. 3 pieces, 1,600 lang po. Ayan, magkakasama talaga sila. 3 pieces, 1,600 pesos lang. Napakamura na.
Naka-live ka.
Oh, shout out.
Shoutout po.
Mga taga saan kayo, Pogi?
Amoranto.
Ayun, oh. Mukhang mamimili kayo ng salamin, ano? Shades, ano?
Tingin-tingin lang ya, tingin-tingin lang.
Pamporma. Ah, sige, sige, sige.
<laughs>
Ayan, masayang masaya sila, Pogi. Ayan, oh. Namimili ng salamin. So, bagsak presyo kasi. Bagsak presyo kasi buy one take one, 99 pesos lang. Ayan, oh. Napakaraming salamin. Buy one take one for only 99 pesos only, mga paps. Napakamura na niyan, oh. Mayroon pong mga damit dito. Buy one take one din for only 99 pesos din. Blouse. Napakarami pong blouse niyan. Ayan. Napakarami pong mga blouses. Ito po 19 pesos lang.
Marami. Katulad po na ito, 19 pesos lang po yan. Ayan, may mga ganito. For only 19 pesos, mga paps. Napakarami po nilang mga speaker dito. Katulad po nito, oh, speaker.
Wow.
Brand new po yan. Oh. Ayan, oh. Ayan, available po yan mga paps. Ayan, maganda yan. Ayan, may mga portable grass cutter po dito. Oh. Ayan, napakarami din po. Oh. Ayan, may pang-laminate pa po dito. ID lamination. Sa mga mahilig po ng mag-laminate dyan, dito po available po mga paps sa VVR Bodega Sale, San Jose del Monte, Bulacan for only 1,400 pesos lang mga paps. Mayroon na po kayong ID lamination. Ito, pang-laminate. May mga exhaust fan. Ayun, napakarami po. Oh. Ayan, 1,000 nyo po rito, marami na mabibili mga paps. Ayan, mga ano po ito, napakarami nilang stock na solar light. Sa mga naghahanap ng solar light dyan with panel, ito po. Oh. Ayan, with panel na po yan, ha, kasama na sa box yung ilaw, charger, saka panel. Ayan na po siya. Napakarami pong stock nila dito. Oh. Mga solar light po yan. Ito, 35 pesos. Ayan, 35 pesos lang po mga ganito. Yan, lahat po yan, 35 pesos lang po ang isa. Ayan, napakarami pong stock mga paps. Oh. Ayan, kung speaker po hanap nyo, punta lang po kayo rito mga paps. Napakarami pong stock. Oh.